Sapul sa CCTV ang isang lalaking tirador ng mga piyesa ng motorsiklo sa Benguet. Nagtangka pa siyang paandarin ang isang motor. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Sako ang video ng CCTV pasado alas 3 ng madaling araw noong Martes. Makikita ang lalaking ito sa loob ng isang talyer sa Barangay Poblacion sa La Trinidad, Benguet. Isa-isa niyang sinuri ang mga motor na nakaparada. Maya-maya pa, sinubukan niyang tanggalin ang mga piyesa ng motorsiklo. Tinangka rin niyang paandarin ang isa sa mga ito, pero bigo niya itong tangayin dahil nakakadena ang gulong nito. Kinaumagahan, napansin na lang ni Glenn, isa sa mga trabahador ng talyer, na nawawala ng ilang parte ng motorsiklo na dapat niyang kinukumpuni. Ang masaklap pa, ang mga ninakaw na piyesa, halos isang araw na niyang kikitain.
So, umaabot din yun ng ano eh, mga 550, tapos yung mga placer nun eh, taga 100 din. So sa isang araw namin, malaking kaltas na rin yun eh.
Sa kabuuan, dalawang motorsiklo ang ninakawan ng piyesa ng kawatan. Pero ayon kay Glenn, hindi ito ang unang beses na nanakawan ng talyer, kaya't nagpakabit na sila ng CCTV. Di pa tukoy ang pagkakakilanlan ng lalaking ng loob. Nailapit na sa barangay ang insidente. Magsasampa rin ng reklamo sa presinto ang may-ari ng talyer. Paalala naman ng PNP.
Laging i-secure ang mga premises natin every time na, especially during the night. Tapos magsumbong.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.